Oh, so ito, nagkakalaglagan na. Okay. <laughs> Uh, kanina po ay humarap sa Kongreso si uh, former D O H Secretary Francisco Duque the third, kung saan po ay tila ba nilaglag niya yung pong dati niyang boss, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At siya po ang tinuro para po sa forty-seven point six billion in COVID nineteen funds from the D O H going po sa Uh, Department of Budget and Management, P S D B M in twenty twenty. At nung nandun na siya sa P S D B M, doon po nagkaroon ng maraming mga questionable at yung iba sinasabi po nga ay uh, anomalous na mga purchases doon po sa P S D B M para po sa mga uh, kailangan noon nung panahon ng COVID. So basahin po natin ha. Um, former Health Secretary Francisco Duque the third admitted this information during the hearing of the House of Representatives Committee on Appropriations Monday. Okay, based on a C O A report, the forty-seven point six billion COVID nineteen fund includes uh, P S D B M contracts with Pharmally Pharmaceutical Corporation, which was accused of selling overpriced medical supplies such as face masks, face shields, and other equipment using, uh, used during the pandemic to the government. Kaya yan po ay nakasama doon sa investigasyon ni Senator Gordon kung saan ang kanyang suhestyon ay magsampa po ng kaso para po dito sa mga uh, purchases na yan. Ah, kaya nga magkaaway noon si Senator Gordon at si, si Pangulong Digong dahil dyan sa issue na yan. So, uh, former Secretary Duque said it was uh, former President Duterte who directed the transfer of forty-seven point six billion. Yun. So, uh, dagdag pa dyan. Sabi, ito yung sabi niya, eh, oho, in his public pronouncement, the transfer was done because of the public health emergency which he declared sometime in March twenty twenty. So, yun po yung naging Uh, sagot nitong si Duque nung siya po ay tinanong tungkol po dito sa pag-transfer ng pondo na yon. Kasi eh, nga eh, uh, ang problema, yung, yung pondo na yon, di ba, ang daming mga questionable na mga purchases. O, tuloy pa natin. O, questions uh, were eventually raised on how the D O H handed over to P S D B M the responsibility of uh, procuring the protective equipment when the latter's mandate is to purchase common use supplies like pens, paper, and other generic equipment. So, yun, yun ang issue doon. Bakit si P S D B M ang bibili? Eh, ang binibili lang pala niya, mga ballpen, <laughs> papel. Yung pong mga hindi specialized, hindi katulad nito na face mask, face ano, ayun. Uh, P S D B M was also quizzed at the Senate as to why it gave a contract to Pharmally despite the company having a small paid-up capital of six hundred twenty-five thousand pesos.
So, yun po yung mga iniimbestigahan po tungkol dyan. Okay. Ito problema dyan eh. Ito, teka lang. So, ito, sabi dito nung, nung sa hearing. Uh, so, clear po yan, forty-seven point six billion to be transferred to P S D B M, publicly announced by uh, P R R D na matransfer. Yun. So, ito kasi yan guys, ah, ang, ang masakit dyan, alam nyo yung korupsyon, nangyayari talaga yan, di ba? Uh, kumbaga parte na yan ng, ng realidad ng, uh, ng paggogobyerno sa bansa. Ang masakit dito, eh nung panahon ng COVID, di ba? When every peso mattered, yung, yung budget sana dyan, di ba, nagamit sa pagligtas ng buhay, uh, nakabili sa mas maraming gamot, mas maraming mga P P E, mas maraming mga... Ang, ang masakit pa niyan, na late nga. Ewan ko nga kung nabayaran na, baka hindi pa rin eh. Yung pong mga, mga naging, kumbaga yung extra na time na sinerve ng mga frontliners natin. Ewan ko lang nga kung kumpleto na lahat, kung nabayaran na lahat yon. Diba? Tapos yan, maririnig mo, merong mga korupsyon, merong mga uh, masyadong mahal, merong mga anomalous na mga pagbibili, merong mga nalagay na budget na hindi naman dapat. Diba? So, so nakakalungkot lang na merong ganyan na some people, kung totoo yung mga sinasabi, yung sa investigasyon na to, yung na ginawa sa Senado, na merong mga tao na who would choose na na mangurakot even sa panahon na emergency, even sa panahon na maraming Pinoy ang nabawian ng buhay, 'di ba? Uh, buong buong uh, ekonomiya natin nagsara, eh, nag uh, bumagsak. Tapos yung mga tao takot na takot sa buhay nila. Na uh, yung mga frontliners natin pagod na pagod, ang laking sakripisyong ginagawa. Tapos may mga tao na nakuha pang mag-take advantage at uh, mangurakot sa panahon na yan. Yan po ang nakakalungkot kung totoo yung mga uh, sinasabi po dun sa ibang investigasyon, di ba? Kaya itong itong statement ni Duque, eh, hindi ko alam kung nagkakaipitan na, kung nagka, kung saan papunta ito. Pero syempre po, like I said, mahirap <laughs> talagang kalaban yung admin kasi ang problema uh, sa kampo nila, puro reklamo, puro uh, puro talks about destabilization, puro talks about withdrawing support and all that. Pero sa katotohanan po, eh maraming issue na pwedeng ibato sa kanila. At naglalabasan na nga po isa-isa. At uh, yung mga kakampi nila, isa-isa pong tumatalon, alam, alam naman natin. So, tingnan po natin kung saan papunta yung magiging investigasyon dito. Pero napaka-importante din po na malaman yung katotohanan. Nung panahon ng pandemic, meron bang uh, plunder na naganap? Meron bang kumita dyan ng napakalaki uh, at the expense of the ordinary Filipinos na dapat para sa kanya yung budget na yan dahil during the pandemic? So, yan po ang ma- uh, maabangan po natin sa mga susunod na hearing pa. Pero talagang mainit po na issue yan at uh, magandang Maimbestigahan para malaman po, to get to the bottom of this. Dito sa forty-seven point six billion, magkano ba dyan ang uh, nagamit sa mga transaksyon na ma uh, uh, anomalous at uh, merong mga questionable. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.